Ay ano na baga, laba day ngayong araw at nagdala ako dito ng labahan na pang dalawang linggo nang hindi nalalabhan sa sobrang aming kasipagan ng kakagala. Ay maganda rin naman magpalaba dito sa laundry shop at madating sa iyo ay tiklop na. Hindi na magpapakalat-kalat sa higaan mo at yung tiklop na ilalagay mo na lang sa lagayan. At pagkatapos nga na ay gora na din agad. Ayan, at ako'y nakakulubong pa at yung buhok ko yung mai-stress agad. At eto, may dinaanan pala akong wild fruits dito na gusto ko ding matikman. O, di ba? Ang takaw! Ay, wari ko hindi ako mamamatay kung saan. Kung hindi mamamatay ako kakatikim-tikim ng kung ano-anong wild fruits na yan. Eto, dito lang matatagpuan malapit sa seven eleven. At ito pala ang tawag ay Ivy Gourd. Ay, pumitas na nga ni ako dyan ng hinog. O, itong isa. Ayun, nalaglag. Sa sobrang kahinugan ay nahulog na siya. Ito ang kunin natin. Medyo may green pa dito sa bandang tangkay niya. At ito ay siguradong hindi agad malulurit. Ayaw ko naman kunin yung lumaglag na. Ayan, oh, ang ganda ng kulay, di ba? Parang katakam-takam. Ang scientific name pala nito ay Coccinia grandis. O, di ba? Hindi ako sure kung tama baga ang pagkabanggit ko ng scientific name niya. At ganito pala yung hitsura kapag hilaw siya. O, tingni pa at mukha talaga siyang pipinong maliit. Ayan, o, nakakuha na ako ng tatlo at kukuha pa ako ng isa para mapatikim ko yung kasamahan ko. Ay, nagdamay pa.
Ay, ay nalusit na. <laughs> Nalurit.
Ano yan?
Bakit ibang kulay? Ay, kasi hinog na siya, oh.
Ay, sa sobrang hinog nga ni nung isa ay napirat na, nalusit.
Atik pa natin.
Disclaimer, bago pala kumain ng mga bungang hindi naman kilala, ay mag-research muna at, at baka ang iyong makain ay hindi pala edible. At dito nga ni ina, balatan ko siya para makita nyo kung ano yung hitsura at kulay ng laman niya. Orange din ang laman. At subukan na natin, hinga muna ng malalim.
<laughs> Anong lasa? Parang jelly. Na medyo mo, hindi siya ganun katamis. Lasang saging. Sa pakilasa ko. Kung tikman mo.
Ayoko. At ganito naman ang hitsura ng hilaw niya. Ayan, ang kulay ng loob niya ay mapula-pula. At sa aking pakilasa, maasim-asim ang lasa nito. Ayan, para ba siyang pakwan. Pero ang amoy ng hilaw nito ay parang pipino. Hanggang dito lamang po. Bye-bye!